Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay araw ng linggo, ikadalawamputpito ng Hulyo. Pakinggan po natin ngayon ang mabuting balita ng Panginoon. Pagbasa mula sa Aklat ng Henesis Noong mga araw na iyon, sinabi ng Panginoon, Katakot-takot na ang sumbong sa akin laban sa Sodoma at Gomorrah at napakalaki ng kanilang kasalanan. Paruroon ako at aalamin ko kung ito'y totoo. Umalis nga ang mga lalaki at nagpunta sa Sodoma. Ngunit nanatili ang Panginoon sa tabi ni Abraham. Itinanong ni Abraham, Lilipunin po ba ninyo ang lahat ng tao? May kasalanan man o wala? Sakaling may limampung matuwid sa lungsod, Wawasakin po ba ninyo iyon? Hindi ba ninyo patatawarin ang lungsod dahil sa limampong iyon? Naniniwala akong hindi ninyo idaramay ang mabubuti. Hindi ninyo gagawin iyon sapagkat kung ganito ang mangyayari, parehong magdurusa ang masama at mabuti. Hindi ito mangyayari, makatarungan ang hukom ng buong daigdig. At tumugon ang Panginoon. Hindi ko ipahamak ang lungsod dahil sa limampung matuwid. Ipagpaumanhin po ninyo ang aking kapangahasan, wika ni Abraham. Wala po akong karapatang magsalita sa inyo, pagkat alabok lamang ako. Kung wala pong limampu at apat na pong lima lamang ang matuwid, wawasakin ba ninyo ang lungsod? Hindi ko wawasakin dahil sa apat na limang iyon. Tugon ng Panginoon. Nagtanong na muli si Abraham, kung apat na po lamang, hindi ko wawasakin ang lungsod dahil sa apat na pong iyon. Tugon sa kanya. Huwag sana kayong magagalit. Magtatanong pa po ako. Kung tatlong lamang ang taong matuwid doon, hindi rin ninyo wawasakin? Sinagot siya. Hindi ko wawas sa akin lungsod dahil sa tatlumpong iyon. Sinabi pa ni Abraham, Mga ngahas po uli ako. Kung dalawampu lamang ang matuwid na naroon. Hindi ko pa rin wawas sa ang lungsod dahil sa dalawampung iyon. Muling tugon sa kanya. Sa katapos ay sinabi ni Abraham, Ito na po lamang ang itatanong ko. Kung sampu lamang ang matuwid na naroon, hindi ko pa rin wawasakin ang lungsod dahil sa sampung iyon. Tugon ng Panginoon. Ang Salita ng Diyos Salamat sa Diyos Salmong Tugunan Noong ako ay tumawag, tugon mo'y aking tinanggap. Ako poon, buong pusong aawit ng pasalamat. Sa harap ng mga anghel, pupurihin kitang ganap. Sa harap ng iyong templo, ayuyuko at gagalang. Pupurihin kita roon. Pupurihin ang iyong ngalan. Noong ako ay tumawag, tugon mo'y aking tinanggap. Dahilan sa pag-ibig mo at sa iyong katapatan, ikay tunay na dakila, pati iyong kautusan. Noong ako ay tumawag, tinanggap ko ang tugon mo. Sa lakas mong itinulong ay lumakas agad ako. Noong ako ay tumawag, tugon mo'y aking tinanggap. Kung ang Diyos mang Panginoon ay dakila at mataas, hindi niya nililimot ang aba at mahirap. Kumubli may kita niya hambog at pasikat, kahit ako'y nababatbat ng maraming suliranin o walang agam-agam panatag sa iyong piling. Noong ako ay tumawag, tugon mo'y aking tinanggap. Nahandang harapin mo, mapupusok kong kaaway, ligtas ako sa piling mo sa lakas na iyong taglay. Yaong mga pangako mo ay handa mong tubding lahat, ang dahilan nito poon, pag-ibig mo ay di kukupas at ang mga sinimulang gawain mo'y magaganap. Noong ako ay tumawag, tugon mo'y aking tinanggap. Pagbasa mula sa sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga Kolosas. Mga kapatid, noong kayo'y binyagan, nalibing kayong kasama ni Kristo at muling nabuhay Nakasama niya dahil sa inyong pananalig sa kapangyarihan ng Diyos na muling bumuway sa kanya. Kayong mga hentil na dating patay dahil sa kasalanan ay muling binuway ng Diyos na kasama ni Kristo. Pinatawad niya tayo sa ating mga kasalanan at pinawalang bisa ang lahat ng kasulatan laban sa atin. Pati mga pananagotang kaugnay nito, pinawi niya ang lahat ng ito nang ipakusya sa krus ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Aleluya, Aleluya. Espiritu ng Diyos Anak ay siyang ating tinanggap, ng Diyos Ama ay matawag. Aleluya, Aleluya. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Minsan, nanalangin si Yesus. Pagkatapos niya, sinabi ng isa sa kanyang mga lagad, Panginoon, turuan po ninyo kaming manalangin, katulad ng ginawa ni Juan sa kanyang mga lagad. Sinabi ni Yesus, kung kayo'y mananalangin, ganito ang sabihin ninyo, Ama, sambahin na wa ang ngalan mo. Magsimula na sana ang iyong paghahari. Bigyan mo kami ng aming makakain sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga kasalanan sapagkat pinatatawad namin ang bawat nagkasala sa amin at huwag mo kaming iharap sa maigpit na pagsubok. Sinabi pa rin niya sa kanila, ipalagay natin na ang isa sa inyo ay nagpunta sa isang kaibigan isang hating gabi at nagsabi, Kaibigan, bigyan mo muna ako ng tatlong tinapay. Dumating kasi ang isa kong kaibigang naglalakbay at wala akong mayayim sa kanya. At ganito naman ang sagot ng kanyang kaibigan sa loob ng bahay. Huwag mo na nga akong gambalain. Nakatrangka na ang pinto at nakahiga na kami ng aking mga anak. Hindi na ako makababangon pa upang bigyan kita ng iyong kailangan. Sinasabi ko sa inyo, hindi man siya bumangon dahil sa kanilang pagkakaibigan. Babangon siya upang ibigay ang iniingi ng kaibigan dahil sa pagpupumilit nito. Kaya sinasabi ko sa inyo, humingi kayo at kayo'y bibigyan. Humanap kayo at kayo'y makasusumpong. Kumatok kayo at ang pinto'y bubuksan para sa inyo. Sapagkat tumatanggap ang bawat humingi, nakasusumpong ang bawat humahanap at binubuksan ang pinto sa bawat kumakatok. Kayong mga ama, bibigyan ba ninyo ng ahas ang inyong anak kung humingi ng isda? Bibigyan ba ninyo siya ng alakdan kung siya humihingi ng itlog? Kung kayong masasama ay marunong magbigay ng mabubuting bagay sa inyong mga anak, gaano pa kaya inyong amang nasa langit? Ibibigay niya ang Espiritu Santo sa mga humihingi sa Kanya. Ang Mabuting Balita ng Panginoon pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo.